Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano ipapapatay si Hesus. Alam ito ni Hesus, kahit umalis siya roon, maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin sa kanila na huwag ipamamalita ang tungkol sa kanya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias, "Naririto ang lingkod ko na ako rin ang humirang, minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya ay ibinibigay sa lahat ng mga bansa, ibabadhay katarungan. Hindi siya makipagtalo, mahinahon kung mangusap. Ang tinig niya sa lansangay tinig lamang na paanas. Hindi niya puputulin yaong tambong na ahapay, ni hindi rin papatayin ang umaandap-andap na ilawan hanggang itong katarungay mapagtagumpay niyang ganap, at ang pag-asa ng tao sa kanya'y ay ilalagak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.